Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number sixteen at number nine. Para sa three digits, number three, number five, at number six. Para sa LOTTO na anim na numero, number fourteen, number twenty-three, number ten, number twelve, number thirty-two, at number four. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number nineteen. Para sa three digits, number zero, number six, at number three. Para sa LOTTO na anim na numero, number fourteen, number twenty, number thirty-one, number eleven, number forty-five, at number thirty-seven. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nineteen at number sixteen. Para sa three digits, number seven, number one, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number thirty, number eighteen, number twenty-five, number twenty-one, number three, at number forty-two. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number ten at number thirteen. Para sa three digits, number two, number nine, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number nineteen, number ten, number seventeen, number twenty-one, number twenty-nine, at number thirty-six. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fourteen at number twenty. Para sa three digits, number one, number seven, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty, number thirty-one, number seventeen, number eleven, number twenty-five, at number thirty-seven.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number ten. Para sa three digits, number three, number five, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number five, number thirty-nine, number twenty-three, number nineteen, number thirty-six, at number twenty. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number twelve. Para sa three digits, number eight, number two, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number thirty-one, number nine, number twenty-seven, number thirty, number twenty-one, at number forty-five. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number nineteen at number five. Para sa three digits, number one, number eight, at number seven. Para sa LOTTO na anim na numero, number twenty-one, number eighteen, number thirty-six, number twenty-five, number twenty-three, at number seventeen. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fourteen at number twenty. Para sa three digits, number five, number zero, at number nine. Para sa LOTTO na anim na numero, number eleven, number thirty-eight, number twenty-four, number twelve, number thirty-six, at number forty. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number eleven at number fifteen. Para sa three digits, number four, number two, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number eight, number fourteen, number thirty-six, number twenty-five, number six, at number twenty-nine.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number fifteen at number sixteen. Para sa three digits, number nine, number three, at number four. Para sa LOTTO na anim na numero, number three, number eleven, number twenty-nine, number fourteen, number thirty-five, at number thirty-four. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa two digits, number seventeen at number eighteen. Para sa three digits, number two, number nine, at number five. Para sa LOTTO na anim na numero, number fourteen, number thirty-three, number twenty-five, number nine, number forty-two, at number thirty.